So, hi mga kalonghair. Uh, isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Um, uh, ngayon is tin, uh, magti-ten na mga kalonghair. Nakatulog po kami ng maaga. Nagising po kami, tapos nagutom. So, lalabas muna kami mga kalonghair. Nakakain daw. Kumain naman kami kanina mga kalonghair, pero ngayon is kakain ulit kasi wala kaming pagkain dito sa bahay. So, samahan niyo kami mga kalonghair. So, let's go! Kalonghair, nandito na po kami sa labas. So, sa seven eleven. Baba mo na. Mga kalonghair, dahil walang upuan doon sa seven eleven uh, Malita. So, punta po kami ng Dalandanan. So, abangan mo kami mga kalonghair doon sa Dalandanan seven eleven.
So yan mga kalonghair, dito na kami sa Dalandanan seven eleven. So kumuha po ako ng hotdog with buns para kay Rog mga kalonghair. So ayan na mga kalonghair, ayan na po yung nabili namin. Um, yan si Rog. So date-date daw kami, sabi ni Rog, banding-banding, quality time. So ayan po yung binili ko mga kalonghair, dalawang donut, tapos tea light, at saka kay Rog is hotdog with buns. So mga kalonghair, kain po tayo. So ayan si Rog, sobrang seryoso niya sa kanyang pagkain. So yan, kain tayo mga kalonghair. You are good, you are good, you are good. Your mercy is forever. You are good, you are good, you are good. Your mercy is forever.
Yun nga mga kalonghair, salamat po sa iyong panonood sa aming video. Pauwi na po kami mga kalonghair. Bye-bye!
Thanks for watching mga kalonghair.